You know, mga Lodi, so what's up mga Lodi? Nandito na naman ako sa aking tambayang Shell Station. Dito sa ano yan, anong Teheron yan. Yan.
Hindi totoo yan.
Dito yan sa Teheron Corner, Pedro Gil. You know, grabe, may na Spotan ako rito na napakasipag na gasoline boy. Hindi katulad ng isang gasoline boy na pakilamero. <laughs> Ito, napakasipag nito eh, no?
Mga ano ka eh.
Nagpipinturo. Boss Jason, shoutout naman dyan, oh. Yun, oh, Boss Jason. Boss Jason, shoutout. Sipag, oh. Hindi mo, siya na nagpipintura dito ng mga kontraktor na. Gasoline boy pa, saan nga ba? <laughs> Yan, yan, yan. Hindi, talagang ano lang, masipag lang yan. Diba? Eh lang naman, pwede nyo gawin to, di ba? Huwag lalalagpas ng ano, mataas. Oh, sabagay, hindi naman ito mataas. Eh. <laughs>
Mga ano ka eh.
Hindi, 6 feet, pataas. Tanging ano, hindi timong kontraktor lang ng sila maaaring gumawa. Alam pa, no? Yan, oh, shoutout kay Boss Russell. <laughs> Ayan, sabi ko napakasipag nito, hindi katulad ng isang gasoline boy na pakilamero. Napanood ba ni Boss Russell yon?
Uy, mga ano ka eh.
Boss, napanood mo yon? <laughs> Ayan, oh. Laki pa na pakinabang nito eh. Malaki pakinabang. Ayan, ay trade na. Ay, kawawa naman si Boss Ramon. <laughs> Nahuli ko doon minsan eh. Ano? Hindi, okay lang yan, Boss Ramon. Peace tayo, Boss Ramon. <laughs> Mabait yun si Boss Ramon, napakasipag lang talaga. <laughs> Yan no, para di mo tanggap, ayos ka. <laughs> Ayan, si Boss Jason, yan, yan. Dito ako sa ano, Shell Station.